Uh, YouTube channel natin mga kapistol, at magandang umaga sa inyo lahat. Nandito nga pala yung ating mga materyales. Ito yung ating mga outlet, universal. Tapos may mga bumbilya tayong may five, five watts. Tapos meron tayong safety breaker na thirty amperes. Yan. Palang tsura nito ay ganito siya. Kaya lang sa mga hindi namang ano, apartment lang naman siya. Okay na to. Ilang outlet lang naman ito tapos ilaw. Ayan. Tapos meron tayo dito ng dalawang submeter. Yan, tuturo ko sa inyo kung paano magkabit ng ganito, no? Tapos yan, kapag sinsila rin tayo at may mga bangalat, i-connect lang natin ito. Magagay lang tayo dito ng mga wire. Hindi lahat lalagyan natin. Tapos may switch tayong dalawa, two gang. May one gang tayong switch. Yan, bali lahat naka-prepare na yan. Tapos nakapagsinsila rin tayo ng utility doon para sa switch. Dalawa lang naman to dito. Bali tatlong wire siya. Ito kanyang main, return, itong dalawa. Tapos yung ating breaker doon. Dito natin ilalagay yung ating submeter. Saka doon sa dulo, lalagay natin yan. Bali ito yung kabilang ito ay naikabit ko na dito lahat ng mga outlet niya. Yan. Mga bulb. Yan, kabit natin mga bulb. Tataas lang natin siya dito. Tapos yung isa ay sa labas. Bali, inayos lang natin doon. Hinagisan natin ng simento para pag nagkabit tayo ng safety breaker ay matigas na siya mamaya. Ito nga yung mga switch. Isang kwarto, bali ito yan. Isang lababo, C R. Tapos dito ang kanilang double deck. Kasi may pinaka-terrace sila dito. Harangan pa yata to. Tapos ito yung ating mga wire yan. Naka-splice na lahat sila. Yan. Kompleto na yan. Na-splice ko na kanina. Hindi ko na ipakita na sa inyo. Yan, kompleto na rin yan. Ito. Pati kakabit lang natin at i-connect lang natin dito. Na mga kapistol. Tara, simulan natin. Makakonect na tayo niyan. May dalawang wire siya. Tapos, dito natin siya itutusok na lang. Na mga kapistol. Itutusok lang natin siya dito. I-sure lang natin na talagang nakakagat niya. Pag nisuksok mo yan kasi, hindi na mabubunot. Dahil mayroon yung pinto sa loob na naglalak sa kanya. Ayan yan. Hilahin niyo siya. Yan, okay na. Alisin lang natin yung nakataklob niya. At itutuloy natin yan.
Naikabit natin yung ating coating na breaker, yung safety breaker natin. Bali ito yung nasa labas. Ayan, ito. Yan, ito siya. Ito yung load. Ito yung ating entrance na yung galing sa taas niya, gumagalaw siya. Yan. Doon natin kakabit yung wire na puti hanggang doon. Papunta doon sa kabila na yun at makakabit din tayo doon ng submeter na katulad nito. Yan. Bali, tag-isa sila ng breaker. Bali, ito lang naman yung pinaka... May takip naman to siya. Yan. Basta ito yung load niya, yung papunta sa loob ng bahay. Yan, may makikita naman kayo dito nakalagay. Yan. Yan. Ito ang kanyang load side. Ito. Tapos itong main. Bali itong load side niya. Ito yung kanyang main. Pag sinaklob niyo siya ng ganyan. Yan. Ganyan siya. Ito siya. Nakatapat siya dito. Sa load side. Tapos ito naman yan. Ito. Galing dito. Ito yun. Tapos itong dalawang ito. Ito yung pinagkunik ko na sila dito ng ilaw niya. Tapos yung outlet niya. Yan. Bumaba yan dito. Ito siya doon. Kumunik naman siya doon. Papunta doon. Paikot-ikot lang yan. Punta doon. Bali, anim na outlet lang to. Tapos ito yung breaker niya. Na. Ating submeter. Ano? Ulitin ko ulit. Ari yung ating load, load side. Ito yung galing sa taas na yun. Yan. Pagalaw pa rin siya. Palang ginawa ko ito kaya ito nakandito. Yan. Sinabit ko lang siya. Bali nagpako lang ako dito ng slim nail yan. Oh. Slim nail lang ipinako ko sa kanya. Tapos, mayroon siya ditong butas. Yan. Sakto lang niya lang kung anong sukat ng height ang gusto nyo. Tapos isasabit ko lang siya ng gano'n. Yan. Pasabit niyan, papako lang natin dito para hindi siya gumalaw ng ganyan. Ay, kung mapapansin mga kapistol, hindi yata mapapansin yung mga number. May number to na one plus, tapos two, three, four. Bali yung three and four yun ang ating load side. Susuksok lang natin siya ng ganito. Yan. Suksok mo lang siya ng ganyan. Tapos bago natin higpitan yung tornilyo. Yan lang siya. Yan lang. Ano lang siya ka simpleng ikabit. Tapos kakamit lang tayo ng pwede drill. Depende sa inyo kung anong gusto nyo. Gamitan na natin ng drill para mas madali.
Diba? Patagpitan nyo lang siya ng ayos. Yan. Yan lang siya kadali kabit mga kapistol yung kanyang submeter. Yan. Sihilahin nyo siya kung talagang masikip na siya. Kaya ito ganito lang kay siya. Dahil kung tutuusin naman eh yung takip niya ito. Kung mapapansin nyo may butas sa tagiliran siya. Tsaka dito. Ang gusto ko lang kasi yung pagkikinabit mo siya dito ng ganyan, wala kang makikitang wire. Ano, para mas malinis siya tingnan. Tapos tatakman lang natin ito ng masking tape para hindi siya pasukin sa loob. Takip niya, nigpitan ko ng konti ng kamay tapos higpitan natin ng tornilyo na to. Yan, oh. Kung mapapansin nyo, wala siyang nakalabas na wire dito sa tabi. Pero may ano siya, butas siya. Tatakpan lang natin yan. Tapos ganoon din sa kabila, sa kabilang side. Ito. Mas maganda kasi yung ano eh. Kung baga sa ano eh, malinis siyang tignan. Para, oh, hindi, wala siyang nakalabas na wire. Pero may butas din siya yan. Oh. Ganun din yung sa isa. Natin ngayon, maghihila tayo ng P D X wire. Ito, ito, ito. Number twelve. Ito. Ito ang hihilahin naman natin. Ito ngayon doon, itatap natin doon sa may, sa main doon sa bahay ng may-ari nito. Doon natin sa padadaan sa taas. Sa may Johnson box niya, punta doon. At ilalabas natin siya doon. Diretso tayo doon sa bubong, doon natin siya itatap. Pero umaambon. Baka hindi tayo makapag-tap. Sana tum tumigil. Para matapos na tayo dito. Bubong, ito yung ating P D X wire na ating galing doon sa apartment. Bali ito ay itinap ko na siya dito. Hindi ko na pinakita at medyo ito kasi ay may kuryente na. Nag-iingat lang tayo at tayo medyo hindi nakapagdala ng guantes kaya hindi ko na pinakita siya. Bali pinakita ko lang sa inyo ngayon kung nakatap na siya. Ayan. Ito yung ating P D X wire. Pupunta siya doon. Yung pinadaan ko sa kabilang pader doon. At ipakikita ko sa inyo kung saan saan dumaan. Bali dito na siya itinap. Ito yung wire ng may-ari, yung kanilang wire dito. Yan. Ako rin nagkabit nito dati.
Yan. Kaliti dito siya dumaan. Yan. Sa tabi ng, yan, sa tabi na ito. Diretso siya doon. Yan, ito. Yan. Yan sa ko hinagis. Yan, oh. Yung wire na yan. Ano siya doon. At bababa tayo at ating tetestingin dahil ito ay nakatap na siya. Yan. Kasi yung, yung sinasabi kong wire sa inyo. Yung nandito. Yan. Dito siya umiikot. Yung pinakita ko kanina ito. Tapos dumaan tayo doon sa Johnson box. Papunta siya dito. Sa isang submeter, ano. Yan. Medyo hindi pa siya nagbi-blink dahil wala pa siyang, hindi pa gumagamit ng, yan, wala pang ilaw. Yan. Tapos ito yung kanyang isang submeter. So, try natin. Tataas natin. Yan.
Ayos.
Yan, may ilaw na. Tapos dito. Tingnan natin. Baka ito ay nag-aapoy-apoy na. Ayun. Kala ko yan eh. Naglilingas na siya eh. Yan. Ilaw na dyan. Yan. Ito. Ayan, ilaw. Tapos dito naman sa kabila. Titry natin yung kabila dito. Ah. Yan. Awa ng Diyos. Wala naman. Yan. Buhay ang ilaw sa labas. Iba, buhay doon. Tapos yung dito niya. Sa C R. Yung success naman mga kapistol. Ang ating wiring. Wala naman nagliliyab. Ang ating titistingin lang ngayon ay outlet. Kuha tayo ng bulb. Tingnan natin yung outlet kung sasabog. Yun. Okay. Ito, isa lang kasi connection ito mga kapistol. Yan. Universal ang kinabit ko. Kaya pwede siya sa flat, pwede sa bilog. Dahil pag flat yung pipiliin nyo, pagdating ng yung bilog na plug, hindi siya papasok yan. Okay na lahat. Yung sa may lababo na lang at sa dalawa dito. Ito. Pero pag isa namang, ang um, ganito namang outlet, hindi naman ito masilan kabit dahil ito na may isang connection lang siya. Ang pinakamasilan na ikabit yung sa ilaw dahil iba-ibang connection noon. Iba-ibang traveler ang ginagamit din doon. Yan, okay na. Success na tayo. Makita yung ating uh, submeter, hindi pa siya nagbe-blink. Alam niyo kung bakit? Hindi pa kasi gumagamit ng katulad ng mga rice cooker o kaya plancha. Makikita niyan pag nagbe-blink yan, pag may ginagamit na medyo mataas na ang kanyang daloy ng kuryente. Yan mo makikita yan. Pero tumatakbo siya. Yan, nasa two na. Pero hindi kasama sa bilang yan. Ang bilang yan nandito. Sa tatlong itim na to. Hindi yan kasama. Yan, okay. Maraming salamat mga kapisol at magandang hapon sa inyong lahat. Bye-bye.